Pag nag-wirings tayo mga kapawis, yung sinkable tube lang gagamitin, gamitin natin, oh. Saka atin balutin ng mas, uh, scotch tape. Scotch tape. Oh, scotch tape lang ito, electrical tape. Guys, matyaga tayo mag-wirings, no? Matyaga tayo mag-wirings kasi ang halaga ng harness nito, fourteen thousand ang halaga ng harness. So ako dito, ako mismo nag-wirings kasi tinatyagaan ko kung paano ko siya maging malinis, maayos. Ito, tapos ko na dito, babalutin ko pa yan para wala talagang problema. Ayan, na-wirings na natin. Ito na naman, no? Yung mga sunog. Yung wirings natin na maayos. Titingnan natin saan ang mga iba pang mga sunog. Maraming sunog yan, oh, papunta doon. Yung wirings natin yan. F I yan ha, F I R S two hundred. Tig wirings mga kapawis. Tapos itong sunog. Mga sunog. Hanap tayo ng mga parts out natin dito. Mm, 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 mm. Mga gamit natin ito. Ito, diba? Oo. Okay. Oh, gamit tayo. Gamit yung mga tinatabi-tabi natin na mga sakit. Saan na ba yun? Saan na ba yun? Ito. Putulin natin. Oh. Gamit kayo. Oh. Oh. Diba mahalaga yung mga tinatabi-tabi natin na mga wirings? Kasi ito, mga stock na siya. Kaya maganda siya. Okay. Maayos na. Dito na naman. So kuha tayo doon. Tapos mayroon tayong kamalit, ah. Ah. Pagbalat mo nito, pag mayroon siyang mga korupsyon yan, ayan, huwag mo nang ituloy. Kaya naghanap tayo ng iba. Okay. Ah, ito. Ito malinis. So, makita niyo yung wire malinis. Ito dalawang ano yan, isang ganyan, isang pabalik. Yan, para malinis, oh. Repis, wow.
Pagka kayo, pagka ano?
Oh, kailangan talaga siya dito. Agkay, umabot yun sa ano ba, sa bulb.
Oo man.
Di na nipis ng bulb sa exhaust. Ay, hindi.
Hmm, last na lang talaga to.
Katong isa ko kinapil niyo. Ako isa da.
Oh. Ito, pang two hundred.
Ah.
N S two hundred, ito R S.
Yun yung R S.
Ha?
Ito yung N S.
N S. Ah, oh, ito yung N S two hundred.
Ah.
Palitan mo rin to. Wala nun. Ah, oh, wala pa yan. Grabe, no? Abutin talaga siya kasi malalim na dito eh. Ito, ito yung malalim.
Hmm.
Hmm.
O kaya man.
Pero maganda sa black.
Oo, kaya gamay.
Ah, talagang it, ano to, pang N S two hundred to. Tapos ito yung R S pala.
Wow. Yan, pantay talaga. Huwag niyo lagyan kuan, gasket maker, wag na, diretso na.
Ta.
Masa patagwan atong dawin.
Silipan diyo.
Oh, yung dowel, oh.
Na. Silikon na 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 na.
Oh, pantay kayo. Oh, dalawang kuan.
Bunlod gamay.
Okay. Ayos. Sige. Dalawang makina yan, oh.
Pero ni maho ni.
Lima ho nyo mamaya. Okay, padano ba? Eh, grabe pa to akong wirings ba, yung mga sunog pa. Wow. <laughs> R S R S two hundred. Okay, okay. Dito mga kapawis, oh. Tiwala lang yung customer na nagtitiwala sa atin, tayo bahala sa motor niya. Aayusin natin. Ikaw, kung lumapit ka sa akin magpagawa ng motor, magtiwala ka kasi hindi ako tulad ng iba na magawa ng hindi maganda. Tingnan mo, kung ako'y tao na sabihin ko sa'yo, bumili ka ng harness, magkano ang harness nito? fourteen thousand plus. O samantalang gitsagaan ko yan, no, pag wiring so. Ako pa gagawa ng kalokohan? O talaga sa ako may-ari mismo ng shop. Bawal sa akin yung gagawa ng kalokohan. Kaya pinakaayaw ko na halimbawa mekaniko ko gagawa ng kalokohan, pinakaayaw ko yan, tanggal ko yan. Tanggalin ko yan. Ngayon, tanggal ko nga mekaniko ko dati na gumagawa ng kalokohan. Pinakaayaw ko yan. Kaya pagdating naman sa customer, pinakaayaw ko yung hindi ako pa, yung walang tiwala, yung customer, ah, paalisin kita. Kung natanggap man kita ngayon, sunod di na. Tapos yung mga baser. Kayo mga baser. Ah, kayo mga baser, ah, baser lang talaga. Hindi nyo alam eh. Kung ako hindi ako maawag customer, pabilhin ka talaga kita brand new, fourteen mil. O anong sabi ng customer? Baka kaya pagawa ng paraan. O, siyempre nagtitiwala sa atin, ayusin natin. Pero pinakaayaw ko talagang yung makikita ko nag picture picture, picture picture, uh, alam ko na nga, parang wala kang tiwala. O tragisa. Motor mo pag dito sa akin, safety yan. Dahil number one ako magagalit pag ano, pagalitan ko ang customer pag maloko, wala akong pinipili. Basta gumagawa na hindi maganda. Galit talaga ako dyan.
Dito nga oh, tignan mo ginagawa nila. Tingnan yung mga mekaniko ko. Oh, di ba? Gumawa sila, maayos yung mga motor. Yung mga motor na maayos. Ito, napakaganda paggawa yan. Ito pa, sunog yung makina nito, pati yung ano ha.
Yan sa sila bibi hama ba?
Inaayos natin. Kaya kayo mga baser, di nyo kami kilala, kaya bas ng bas kayo.
Si Basya dahil gaya ni.
Ito, oh, boxing kayo no? Oh, dating six rounders. Nagmekaniko na lang kasi pa, kapagod ang training.
Wrestling no. Isumo na ko na, sumo wrestling na.
Oh, ito pa. Oh, dati tong hired. Ito hired to dati, gunman to dati, pero hindi nyo to kilala.
Wrestling, wrestling, wrestling man ako na.
Kaso tumigil na to siya kay nagbagong buhay na, kay dumaan na sa kulungan eh. Hindi. Kaya ingat-ingat kayo nito, pagkaharap nyo to, kita niyo na ha. Mukha niyo pa lang yan, oh.
Isok pa na noong.
Okay, kini speed na.
Mm, mukha, mukha pa lang, suspect na. Di ba? Nasimbol na, pinatag primbo. O yun. Maganda na yan. Ah, makina yan, inayos yung makina. Oh, tingnan makina ito, nakarepis to.
Ano muna yung wakan doy?
Hmm, nakarepis yan, ha?
Isod ka na doy. Wa kay builo.
Eh?
Gulat kayo no?
Hmm. Gwapo gandar niya, no?
Andarman.
Nakarepis pa yan. Oh, ito. Ito yung isa, repis din to, isa. Ito cylinder block nito. Ito, oh. R S, yung nasunog na makina. Oh, tingnan mo. Nakarepis din yan, oh. Tingnan nyo.
Yung wakan niya loy niya kanina.
Diba? Oh, nakarepis din, oh. Oh, nakarepis yung cylinder head. Nakarepis yung cylinder block. Ito yung nasunog yun. Nasunog yung makina at saka yung kuan. Yung kita mo yung wirings ko. Dito, ibang pisto to natin dito. Extension yun. Doon yung shop desk ko, kabilas, ah, kabila.
Oh,
Doon. Kapawes, oh.
filter pa de.
Ito, ito. Fuel inline. Ito, ito. Ah, filter, oh. Kuna, no. Mamaya, pahuli na lang yan. Tapos, tinan mo, makina, gitap natin kasi nasunog yun to eh. Kaya girepis natin, kinaublo ngayon na maganda na, naayos na, pinapalitan ng mga bago. Pero itong black, girepis lang at saka cylinder head. Ito mga genuine. Kasi kailangan to pa ito na, sunog yung panyo. Oh. Nasunog. Tsaka ito, oh, nasunog. Kaya palitan natin, nandito yung mga set. Ito. Yan. Request din niya. Post palitan kasi ito, lining. Ito yung mga kwanto.
Lay ko ang impact tuloy. Ha?
Ha?
Impact rin gamit.
Uy. Ay, kuputi.
Ay, ito.
Nandito.
Mga kapawes, ito na yung final. Yung R S two hundred F I na nasunog, na binaba ito yung makina, inaayos din yung makina kasi nasunog yan eh. Tapos lahat ng wirings ng mga nasunog, hindi na tayo bumili ng harness kasi ang harness halagang fourteen thousand plus. Hindi kayo naniniwala, mag-search kayo. Mag-search kayo kung mayroon ba kayong makitang harness na mura.
Harness ng R S two hundred. Ang R S two hundred na F I nasa fourteen thousand plus ang harness. Pag N S two hundred F I nasa twelve thousand or thirteen thousand. Ang N S one sixty twelve thousand. Kaya ingat-ingat kayo sa mga harness ng mga F I natin mga Rouser. Napakamahal. Ngayon, titingnan natin, i-scan muna natin, oh. Malaman natin. Ito, i-scan natin. Titingnan natin kung ano yung mga error. Tapos, pakita ko sa inyo yung mga parts na pinalit. Napakaraming parts pinalit na yung mga sunog na parts. Pero yung mga nagsasabing buzzer na Mio, mga M three, N-Max, Aerox, sus, ginoo ko. Napakadali gawing makina na yan. Tapos, ikumpara niyo mga ganitong motor. Iwag kay Mambas. Kaya hindi nyo alam yung kakayanan ng tao. Basta sa atin, serbisyo lang. Gagawin natin hanggat abot ng ating makakaya. Okay? Tingnan natin ulit. I-on mong susi. Di pa na on susi. Tapos kill switch. I-on mong kill switch. Okay. Okay na. Okay. Titingnan natin. Malaman natin ito.
Tama ba kayo? Tama. May best sa na ano. May best puro mo.
Okay.
Hindi mo.
Reading, reading. O, biruin mo yan. Nawala pa, oh. Tingnan mo. Oh. I-reset ko na ng una yan. Ngayon, ni-review ko ulit reset kung mayroon bang babalik. Kasi ganun mangyari. Pag i-clearing mo na lahat, na erase mo na lahat, nabura mo na lahat, galing ginawa. Kasi ang dami sensor. Yun, pinagbabaklas namin yan, ha. Kita niyo, pakita ko sa inyo yung mga sensor, ipambaklas namin yan. I-reset. Pagkatapos reset niyan, okay na. Umandar na yung motor. Ngayon, ni-review namin. O, ni-review namin kung mayroong error na nag... Pag nakikita tayo ng may error dito, yun yung problema, ayusin natin. Ngayon, wala man nakitang error. So, ngayon, titingnan natin kay wala na nakitang error. Check pa rin natin dito sa mga current, wala na. Finding, wala. Dito sa permanent fault, wala. Okay. Malinis na malinis siya. Okay, bubunutin natin. Pawag na ko din. So, i-off natin susi. Tapos, bubunutin natin. Okay. Pagkatapos bunot natin, i-start natin. O, gumana yung pump. O, inayos pa yung linya ng pump nito. Talagang pitsagaan natin para makasave yung may-ari. Pero kahit anong save may-ari, gagastos pa rin siya na malaki. O.
Ilaw, busina,
Buto, buto.
flasher, ayan. Passing, oh yan, mayroon passing. Yan. Oh. Para pa rin brand new ang tunog. Diba? Ang tunog niya, binaba ng makina na yan ha. Ang tunog niya, brand new pa rin tunog. Oh. Ngayon. Okay. Okay, test drive natin na pagkatapos.
Ay, nalagay mo ng kable.
Okay, ngayon dito tayo sa mga, ay nako, ang daming parts na nangasunog. Ito yung nangasunog mga pawish. Yung iba mga pairings na yan, tinapon na, tinatanggal na niya kasi na, nakakulubot oh, nasunog. Ayun, dito tayo. Sa reserve niya, oh. Sunog. Clutch cable. Fan, oh. Busina. Buong kis akala nyo mura tong hose nito. Ito, ito mura. Pero itong hose nito ay tag seven hundred plus isa, mga nine hundred yata ang isa. Ito pa. Ito. Ito ignition. No, pinagkakalas namin. Bakit namin naayos pa? Napatino aming R S. Pinagkakalas air valve control. Oh, di ba? Pinalitan namin ng surplus lang ang pinalit namin na pang one sixty, pero tingnan namin yung code pareho. Oh, di ba? Magbasahin natin, ayos, maayos kasi ito wala na. Oh, nangakulubot din, oh, <laughs> sus, apektuhan. Buti naayos pa. Hindi siya nakabili brand new, pero dinalagkasa yan. Tingnan natin, di ba malitan ng brand new yan. Di ba? Buong throttle body, sunog eh. Di ba? Ganon tayo, nire-repair hanggat kaya i-repair. Ay mga baser, ito, valve, binalitan natin. Para sariwa, stone ring, hose, oh, pandami pinalit. Kaya, alamin mo na ang presyo. Kung sabihin yung mura ang parts nito. Hmm. Kaya mga baser walang alam, magsigarap mabas, bagay, kasama naman yan sa ano eh. Kasama naman yan talaga sa buhay ng tao, maraming baser. Mapikon ka lang sa mga tao, mga puro pang bas, pero walang kakayanan.
Sige, pambata eh, pag-piso ni. Ato pag-shop.
Oo. Mapikon ka sa mga baser, wala na makakayanan. Sige, pambas. Tragisa.
Sige, kamaw, sige, sige.
Langis. Okay? Nabuhay yung sunog, nasunog, nabuhay pa. Ito lang bumaba na to sila. Tsaka ako nagwa-wirings kasi like ako, ako magtrabaho lahat. Kuta di kapoy ha. Ako may-ari ng shop tapos magpahi, magpakahirap ka pa. O ako na lang nag-wirings, sila nagawa ng makina kasi siyempre mga mekaniko yan eh. Na-train yan ni Kapro. Kaya tiwala lang. Mm. O gusto niyo boxing, ito. Boxing yan. O tingnan mo, oh, di ba? Hook yan, nakasugan yan. Kaya baser, huwag kang mag-arang-alang pambasa mga Kapro kasi boxer yan.
Di sakit mo ni dispatcher ni.
No? Mm. Oh, so, oh, sus, tumakbo na. Okay na. Ayos, buhay pa rin.
Ayos. Eh, Del, ako na, Del. Try ko. Test drive ko. Nabuhay ulit ang nasunog. Okay. Tagilid lang ha, video. Anara. Parang kuha lahat.
Daga nang naguba. Andar na.
Okay.
Puto, puto.
Wala tong sintas na, no?
Wala eh.
Mga kapawis, yung total sa aking total lahat, twenty-three thousand. Biruin mo yan, nasunog yung makina. Nasunog yung makina. Tapos mga harness niya, yung harness niya, nire-wirings ko na lang. Biruin mo yung R S two hundred F I, kung sabihin nyo na mahal ako maningil, tingnan mo yan, nasunog yung makina, harness nasunog, nire-wirings ko, lahat gastos, pati yung mga nasunog ng mga parts, eh. Napakaliit lang, umabot lang siya ng twenty-three thousand, twenty-three thousand sixty-five yata, o madagdagan mo yun, titingnan, titingnan pa yun, basta nasa twenty-three thousand. Oo. Eh, gawaan pa itong resibo, no? twenty-three thousand. twenty-three thousand sixty-five. Biruin mo yung gawa na yan. Ay kung dinala mo yan sa ibang paggawaan, baka abutin ka pa thirty mil dyan. Or forty mil, di ba? Kasi kung ano lang talaga hanggat kaya, kung ano lang nata, dapat ipalit, ipalitan, palitan, yun lang dapat. Pero hindi tayo nagpapalit basta-basta ng throttle body, buong throttle body, injector, hindi basta-basta. Mga hose lahat na nasunog. Yun lang pinalitan. Basta nakita nyo sa video kung ano yun, di ba? R S two hundred F I, nasunog yan. Pero twenty-three thousand lang ginastos. Magkano lang labor namin? Nag, biruin mo, nagbaba ng makina yan. Lahat ng baklas, gilid yung posibleng mga nasunog. Tapos rewiring sa buo, headlight, likod, lahat. Pinagana lahat yan. Magkano lang hiningi labor? Kasama pa ng throttle body, injector cleaning, reset, lahat. Rewiring, baba makina. five thousand labor siningil namin, di ba? Napakamura. O sabihin naman sa iba nga hindi alam, mahal. Mahal. Ilang araw gitrabaho namin? Di bale tatlong araw gitrabaho namin. Pero di basta-basta yan. Hindi araw ng ano yan, basihan, kundi skills. Di ba? Kaya kayo mga baser, peace out.